Yo, so what's up mga kaunlad? Nandito ako ngayon sa Barangay Molino seven, sa Barangay Hall. At ayan, pasok tayo sa Secretary's Office ng Barangay Hall na to, Edwin C. Pitero. Yan. So, sama ko po ngayon, yan, si Cap Tony, punong barangay. Yan. At ito po, si Sir Edwin Pitero.
Oh, ano? Ah, siguro ba pwede makapagbigay ng ah, kaunting uh, mensahe si si
Ayan po. Secretary Pitero. Sige po, minimum of five minutes lang po tayo.
Ah, oh, sige.
Ayan.
Magandang umaga po sa lahat. Busy-busy po ang ating uh, opisina para po sa paghahanda ng mga requirements as required by D I L G. Kasama ko po si Kapitan, tumutulong sa akin para sa mga dokumentong ito.
Mhm.
Ayan. Thank you po, uh, Mister Secretary.
Tapos ito, ito yung bagong ito yung bagong ah, equipments na ibinigay ng ah, city government. Pag-i-issue ng I D and then mga clear ah, mga clearances.
Ayan, sige. Pwede ko ba ipakita, Kap?
Oo.
Ayan.
Ayan, Barangay
Sige.
Oo.
Information Management
Bag
Ayan.
System Office.
Barangay in, ah, Information Management, ito yung ah, I D dito ginagawa.
Ayun.
Mm.
Mm-hmm. Kita nyo na.
Tapos dito naman, um, dito na lumalabas yung mga barangay clearance. Mga sa clear, mga barangay clearance.
Alright. So, ganyan kaganda yung barangay hall dito.
Mm.
First time ko, no? Uh, nakalis na lang kami dito sa Barangay Molino seven. Dito kasi kami dati nakatira eh. Yun, nakalis na lang kami dito. Ngayon lang ako nakapasok dito sa <laughs> magandang barangay hall na to. Ayan, so, may ano pa ni Mayor Strikes.
Mm. So yan, eh, ito.
Ano pa tayo?
Oo.
Ayun. Ah, tawag dito? Ah, punong barangay. Ayan. Barangay Chairman's Office. Sige po, Kap. Una na po kayo. Pasok.
Ah,
Ayan, so air-conditioned itong barangay office na to.
mm.
Mm-hmm. May malaking flat screen na T V. Ayan, ito yung desk ni uh, Cap Tony. Ayan. So, dyan pa rin yung ano, larawan ni Mayor Strike. Kasalukuyang mayor ng Bacoor, Cavite. Alright. So, ano, ano ulit yung ano, Kap, yung ginagawa dyan? Yung pumupukpok?
Ah, yun yung yung ah, extension ng ah, barangay hall.
Mm, extension ng barangay hall. May kita po ba dito, Kap? Okay lang po.
Ah, yan, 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 yan.
Ah, dyan. Teka, di gaano kita. Ayan, ginagawa na. Kita ba? Ayan. So, extension hall daw ng barangay hall.
Oo.
Alright. So, ganito, aliwalas dito.
Siya naman, oo.
Ito, mm, yung isang office na yan, yung uh, B D, D D R U, yung sa disaster village yan, yan ang office na yan.
Talaga. Mm-mm. Diyan po. Mm, diyan pala.
Mm, dyan. Mm.
Mm.
Tapos yung doon naman sa baba, yun yung uh, uh, Bausi.
Mm. Doon ako kumuha nung mga nakaraan po.
Bausi.
Doon ako kumuha nung Certificate of Indigency. Yan. Doon pala kin...
Mm, Bausi, do, do, uh, yung office ni uh, ni Tres uh, sa baba pa.
Mm-mm.
So pagkatapos niyan, iba aakyat ko na siya dito.
Ano po pala, ah, kasama po ba sa nanalo si Edwin Pitero nun? Nung election?
So hindi nanalo.
Pero in-appoint nyo?
So in-appoint ko as a member ng uh, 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 ng barangay official.
Ah, okay. Mm.
So sila yung inano ko, nilagay ko sa as a barangay secretary, si Edwin Petero, tapos si Boy Sampayan naman, Sampayan as a barangay treasurer.
Mm. Ayun, si Boy Sampayan. Mm, okay. Nakikita ko po minsan dito. Nandito po ba ngayon?
Ano dyan?
Andyan dyan? Ay, sige, sige.
Nandun, punta natin.
Punta natin saglit.
Ah.
Wait lang mga kaunlad ah. Punta namin si Kagawad Boy. Ayan. Mangamusta lang tayo. <laughs> Hingi na rin na sorry sa ano, <laughs> takat na mga sinabi niya. <laughs>
Mm.
Ayan. Kung naalala nyo, no, ang dami kong nakat na pinagsasabi ni Kagawad Boy Sampayan. May static sound kasi. Ayan, ang dilim na. Hey.
Mm.
Sige, pasensya na kung medyo mapapahaba to ha.
Mm.
Mangamusta lang kami.
Ito naman yung sa info sa uh, Bantay Bayan, Bantay Bayan na information na
Ayan, kaway-kaway po.
uh, uh, ito yung uh, office uh, oh, uh, office ng treasurer, uh, si uh,
Sige. Mm-hmm. Ayan. Kagawad Boy.
uh, uh, dati uh, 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 siyang uh, treasurer.
Ay, Kagawad. Secretary. Uh, treasurer. Ayan.
Uh, so, pwede siya magbigay.
So, <laughs> kumusta na po?
<laughs>
Nagustuhan niyo po ba ano, <laughs> yung mga nakaraan na vlog natin? Naalala niyo pa po ako? Ayan. <laughs> So, yan si yung tumakbo na kagawad nung Barangay Sangguniang Kabataan Elections twenty twenty-three. Yan, si Marino Boy Sampayan. Okay po kayo saglit. Yeah. Thank you po. Nangamusta lang po talaga kami.
Tapos ito naman, eh, ito yung sa clerk.
Mm.
Mm-hmm. Yan si uh, uh, Rachel. Uh, <laughs> uh, yan naman sa, ano yung position mo?
<laughs>
Sa P N S, sa uh, kwan siya. Oh, siya naman siya yung nag-i-issue ng mga uh, certificate.
Certificate po. Oh, yun.
Mm-hmm. Mm.
Ayan. Nalibot na po ba natin lahat?
Mm.
Ayan, sige. Ito ko na i-end mga kaunlad, na. Thank you for watching this video. Goodbye and God bless.